In time.
And I don't know what
In time.
Welcome back po sa ating channel.
Emosyonal. Vice Ganda matapang na tinanggal ang kanyang wig sa harap ng madlang people. Panoorin ang buong detalye. Marami ang naantig sa isang segment ng Especially For You sa Kapamilya Noontime Show na It's Showtime kanina dahil sa isang contestant na talaga namang naramdaman ni Vice ang nais nitong iparating. Makikita sa kanyang mukha kung paano siya naantig sa kanyang kwento, kaya naman matapang na ginawa ito ni Vice Ganda na talaga namang ikinagulat ng lahat. At marami ang naiyak sa naging aksyon ng host kung saan matapang niyang tinanggal ang kanyang wig sa harap ng publiko at sa harap mismo ng contestant na talaga namang marami ang humanga sa katatagan at katapangan ng Unkabogable star na si Vice Ganda. Kaya naman halos lahat ng mga tao o madlang people ay naging emosyonal dahil sa ginawa na ito ng host, maging ang kanyang mga kasamahang host ay niyakap siya dahil sa katapangan na ipinakita nito sa madla. Ayon mismo kay Vice, kahit ganito ako marami ang nagmamahal dito, kahit ganito ang hitsura ko mahal ako ng nanay ko at mga kapatid ko. Mga katagang talaga namang nagpaantig sa puso ng bawat manunood sa Showtime, dahil dito mas marami lalo ang humanga sa TV host na kung saan, hindi lang pagiging host ang kanyang ipinakita sa madla kundi maging ang pagiging totoo sa harap ng maraming tao at maging sa mga taong nagmamahal sa kanya. Dahil nga dito marami ang humanga lalo sa TV host na si Vice Ganda, hindi lang ang kanyang mga kaibigan o mahal sa buhay, kundi maging ang buong madlang people na kitang-kita mo ang pagmamahal nito sa TV host. Ayon naman sa ilang netizens, grabe nakakaiyak yung segment na ta. Grabe napaiyak ang mga manunood at marami lalo ang humanga sa TV host. Dito mo nga makikita ang totoong pagmamahal o kung sino ang totoong magmamahal sa'yo at kung sino ang tatanggap sa'yo ng buo. Kaya naman dahil dito sa ipinakita na Vice Ganda, marami ang lumakas ang loob lalo na kung halos kapareho sila ng sitwasyon. Marami ang mas naging komportable na hindi na nila kailangan ikahiya sa kung anong mayroon tayo, at kung anong sitwasyon na mayroon tayo dahil lahat tayo ay mapupunta doon at walang makakapigil. Kaya naman solid naman ang suporta ng mga netizens at maging ang mga fans ni na Vice Ganda at Ion at maging ang buong cast ng Showtime na talaga namang hanggang ngayon swak pa rin sa bawat manunood at maging sa madlang people.